Muli po, nandito po muli tayo sa panibagong video para mag-attract ng musika orasyon sa tulong ng mga love tarot cards, ng, sa tulong ng nasa itaas at ng mabuting intensyon lamang. Pipili po tayo ng tatlong love tarot cards.
Sa pamamagitan po ng Love Tarot card, nababasa niya po ang patungkol sa ating ina-attract sa videong ito. Sa unang Love Tarot card po, makikita natin ang larawan ng puso na nagliliyab na napaliligiran ng madilim o ng kadiliman. Ibig sabihin po nito, meron po talagang kumukontra sa inyong relasyon o maaaring sumasali pa o kaya naman ay nagsusubok na masira ang inyong relasyon. At kahit po may pinagdaraan ng ganito, minamanifest po natin na mag- magparamdam siya ng sweetness sa iyo. Ayan nga po, sa pangalawang Love Tarot card, makikita po natin ang larawan ng isang nag-iibigan o isang couple na yung lalaki. Maaaring lalaki po yan sa inyo o ikaw mismo ang babae sa inyo, ay ipaparamdam ang kanyang sweetness. Yan po yung ina-attract natin sa video ito ay yung magparamdam siya ng sweetness sa iyo. At pinapakita po ng tarot card na mangyayari iyon. At lagi ko nga po sinasabi, para mas maging effective ang ating ina-attract, kailangan taimtim at bukal sa inyong kalooban na isipin na matutupad yun. At sa pangatlong Love Tarot card naman po, makikita natin ang larawan ng isang magkasintahan o couple na matiwasay na magkasama. Ang sinisimbolismo po ng tarot card niyan ay magiging maayos ang inyong relasyon sa pamamagitan ng, ng pagpaparamdam niya ng sweetness sa iyo. Sa iyo. Maaaring ikaw po yan o maaaring siya. Depende po sa inyong couple, sa inyong magkasintahan, kung sino yung ina-expect mong magparamdam sa inyo. Maaaring ikaw o maaaring siya yung naghihintay. At pinapakita po ng ating Love Tarot card na yung minamanifest natin na musika orasyon para magparamdam siya sa inyo sweetness ay matutupad. At para po mas ma-attract natin yun, mas maging epektibo ang video ito, kailangan po patugtugin ng paulit-ulit, at least tatlong beses po na patugtugin ninyo at taimtim na humiling, bukal sa loob, at sambitin po ninyo, sabihin sa, sa, sa loob lamang ninyo po, huwag niyo pong bibigkasin ng malakas dahil baka pag may nakarinig po ay kumontra. Sasabihin niyo lamang po sa inyong isipan, sa inyong damdamin na matutupad, I claim it. Huwag po kayong iimik ng sana o huwag kayong mag-isip ng word na sana. Sa halip, matutupad, I claim it. Disclaimer lamang po, ang video pong ito ay para sa mga taong gustong matuto ng ganitong pamamaraan at naniniwala sa ganitong pamamaraan. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta.